Tulong lalaki na naaktuhang nag-aapon asin nagsusulo nin basura sa gilid kan tinampo sa Bato, Catanduanes, arestado kan kapulisan. Mantang sarong babae na nahampang sa kasong estafa, arestado sa Daet, Camarines Norte. Ang detalye sa pagtutok ni Rosie Nieva.
Arestado ang tulong lalaki huli sa pag-aapon asin pagsulo nin mga oil filters asin iba pang klase nin basura sa gilid kan tinampo sa Barangay Sipi, Bato, Catanduanes. Huli kaini, nahahampang ang mga naaresto sa kasong pagbalgar sa Ecological Solid Waste Management Act of two thousand. Nangapudan man ang kapulisan sa publiko na likayan ang pag-aapon o pagsulo nin mga basura nganing mamantinir ang kalinigan kan kapalibutan. Sa Daet, Camarines Norte, arestado ang singkwenta y kwatro anyos na babae na saro sa tulong persona na pigahanap kan mga otoridad. Napag-araman na limang persona ang enot ng pig-isyuhan nin mandamiento de aresto kan korte para sa kasong estafa. Nagpapabisto kaya ang mga ini como ahente asin nagagamit nin palsipikadong dokumento nganing makapanloko. Apwera sa singkwenta y kwatro anyos, enot nang nadakop kan mga otoridad ang duwang iba pang kaibanan kaini asin sa ngunyan, duwa na sana ang nagtitinir na at large. Arestado ang sarong singkwenta anyos na lalaki sa kinondusir na gun buy bust operation kan mga otoridad sa Barangay Pamurangon sa Banwaan kan Daet. Nakumpiskar sa sospek ang sarong badil na kargado nin mga bala asin magasin na may walong bala. Sa presente, nasa kustodiya na kan mga otoridad ang sospek para sa maninigong disposisyon. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.